Ito talaga yung naging favorite ko. Walang M yun.
Gago, tingnan mo ko. May langaw oh. Gumagalaw-galaw pa oh.
Walang Eme Food Review! Walang Eme Food Review. May nakita tayong TikTok na may 6.4 million views kaya nandito tayo ngayon sa Kamay Kainan, Kalayaan Avenue. Ang laki! Dito muna tayo. Lumpiang Shanghai. Yung laman niya reminds me of yung embutido sa loob ng bangus. Yun. Lechon manok. Di masyado matamis, malinamnam, saka juicy. Paella. Try natin na may ulam. Walang lasa, lasang suman. Siyempre di tayo nag-expect ng true paella na may saffron kasi sobrang mahal nun. Pero at least sana dinikit man lang sa bringhe. Kung di nyo alam yung bringhe, GMG. Fried tilapia. Bagong luto. Makikita mo naman agad yung breading palang maganda na. So malasa siya at fresh yung tilapia. Napanood ko kasi sa TikTok yung inihaw na hito at ginataang kuhol. Yun ang pinunta ko. Inihaw na hito. Bumabalik ako dun sa childhood ko dun sa Pampanga na Christmas morning, tapos nag-ihaw kami ng hito, tapos may buro. Medyo malamig na siya pero masarap pa rin. Yan ang pinunta natin dito, ginataang kuhol. Gusto ko bigyan ng ganon, pero papunta rin sa ganon. Malabnaw yung sarsa niya. Dapat kasi yung luto niyan, nasa sarsa. May mga ingredients ka na magtatanggal nung lansa ng kuhol. Konti lang naman yung lansa, nakakain mo pa siya. Pero fresh naman yung kuhol. Sinigang na ulo ng salmon. Try natin yung meat. Ah, yung first bite ko hindi maganda. Kuha tayo ng ibang parte. Nung unang kita ko pa lang sa shaping dish, hindi na siya fresh eh. So tama nga yung hinala ko. Luma. Okay lang naman yung frozen eh, pero iba yung fresh frozen sa matagal nang nasa freezer. Not beef caldereta. Surprisingly, parang yun na yung best pork caldereta na na-try ko. Wow, second serving ng singkamas. Third pala. Nasaan na yun?
Gago, tingnan mo ko. May langaw oh.
Ha?
Ayun oh. Ayun oh, ayun oh. Oh.
Ala, patay.
Gumagalaw-galaw pa oh.
Maybe waiter. Hanapin ko lang sana saan yung bagoong eh. Saka nangyayari naman yung mga ganyang bagay sa mga food establishments eh. Pero mabilis naman umaksyon yung waiter, pinalitan niya. At yung lugar naman, malinis na malinis. Maganda yung lugar. Kaya huwag tayo pa bebe, di ba? Eh, yung jowa mo nga, kinakain mo eh. Drop. I-cheers ko pa lang. Ito dapat yung pan-cheers ko tapos biglang may blue na ganito <laughs> dun sa bagoong. Naglagay na sila ng kandila sa tabi ng singkamas.
Dumating na yung kare-kare. Kare-kare. Walang lasa yung sauce at yung peanut flavor. Halos konting-konting-konti lang yung lasa niya. Last call na po sa buffet, ma'am sir. Last call. Fresh at malinamnam naman siya at unli. Kaya choosy ka pa ba? Itong second batch, wala namang lansa. Bagong luto yan. Ayan. Baka walang lansa pag bagong luto. Sulit ba siya sa 475? Siguro, sa dami ng putahe, yes. At kung gusto mong mabondat na maayos naman yung lasa ng pagkain, oo. Pero para sa akin yung restaurant, dapat merong isa o dalawang putahe na kakaiba na dito mo lang sa restaurant na ito makukuha. Medyo weird yung episode na to, pero kung gusto nyo sumama sa next Walang Eme Food Review, i-comment nyo lang sa baba kung saan nyo ako ililibre. Seryoso yan ha. Isasama ko kayo sa vlog. Mamimili ako kung sino at i-PM ko kayo, ha? Okay? Bye-bye. Love you.
Walang Eme Food Review!